Grabe, halos hindi lubos maisip ng mga KimPau fans and supporters na ganito ang gagawin nila kina Kim Chiu at Paulo Avelino. Narito ang buong pangyayari. Dahil nga sa kasagsagan ng KimPau Love Team, ay ayon nga sa iba, na sadyang madami talaga ang sinusubukan na pabagsakin o tibagin sila. Alam naman natin na isa sila sa namamayagpag na love team sa mundo ng showbiz sa ngayon. Kung kaya't kahit na nga ba sino, ay nahuhumaling sa kanila dahil kakaiba nga daw ang chemistry nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Ikinalungkot at ikinagulat nga ng mga fans ng KimPau, matapos di umanong sabihin ng isang feng shui expert na ang KimPau ay pang showbiz lamang daw at hindi nga daw mauuwi sa seryosong relasyon. Wala naman daw masamang intensyon ng feng shui expert sa kanyang pahayag dahil every year naman daw ay nag-iiba ang guhit ng kapalaran ng bawat tao. Malay naman daw natin, ay sa ngayon pang showbiz lamang, ngunit sa takdang panahon naman daw, ay pang totoong relationship at sila na ang magkakatuluyan forever. Kayo, bilang isang KimPau fan, gusto nyo ba sila bilang love team lamang? O sumasagi din ba sa isip nyo na pwedeng maging sila ng totohanan hanggang sa mauwi sa kasalan at forever na samahan? Just comment down below. Thank you for watching and see you on my next one.